Hello, good morning Kananaan. Tingnan yung mata ko, namamaga sa sobrang tulog. Sinasamantala ko matulog habang wala yung mga amo. So ngayon, parang nag-starve ako sa ano, papaya ba? Kasi pagbukas ko ng ref, may papaya na yung green papaya ba? Yan. Sabi ko, naglista kasi ako nung bago umalis yung amo ko ng mga gulay. Nakita siguro nila to kaya binili nila. Ngayon, tumawag <laughs> ako sa Pilipinas. Sabi nilang ulam nila papaya. So, tingnan natin kung may ano pa dito. May pansahog pa tayo. Wala na yata, ang alam ko. May pansahog. Swerte. May naisa pa na isda. Ito ay sasahog ko sa aking papaya. Ngayon, ang problema dahon. Tingin tayo ng dahon ng malunggay kung meron pang makukuha <laughs> sa labas kasi wala na yung wala na yung mga ano ko malunggay, natusta na silang lahat sa sobrang init po. Sa, tara na guys, punta tayo sa labas, titingin ng malunggay. Ito sa labas natin. Wala na oh, yung mga kamote ko. Ito ko ako mamaya lagay ko sa papaya, lemongrass. Palalaguin ko yan guys pag ano na. Isang buwan na lang, magiging maganda na yung klima dito. Ayan na oh. Ito yung mga... May tinanim kasi ako dito eh. Uh, sana may makuha pa ako kahit na yung dahon ba ng ano. Kaya lang itong driver kasi namin, hindi siya marunong mag-alaga. Ay, wala na isang dahon. <laughs> Kawawa naman to. Wala na isang dahon itong malunggay kong nag-isa. Tara na lang. Titingin na lang tayo. Kawawa naman itong malunggay ko kung pipitasin ko to. Magiging yellow din naman to. Ayan na. Ito, may talbos ng kamote. Di ko kasi naaalagaan tong mga to. Hindi ako nakakalabas ng bahay dahil sa loob ako nagtatrabaho. Minsan wala na akong oras. So ito, may konti-konti pa na ano dahon. Kunin na lang natin yung dahon ng kamote. Yun ang ilagay natin guys. Tingnan mo, oh. Magaganda rin, uh, gaganda rin to pag ano na. Hindi marunong mag-alaga yung ano ko, yung driver namin. Ang gagawin ko dito, pag maganda na yung panahon, magpapabili ako ng ano, ng lupa ba.
Magpapabili ako ng lupa sa amo ko kasi ito, konti lang yung lupa nito sa loob. Tapos, tingnan nyo, maraming puno. Kaya nag-aagawan sila ng ano, nag-aagawan sila sa loob ng mga ugat-ugat. Kaya, namamahayan pa yata to. Lumalabas na yung mga ugat nila eh. Ito. Tapos tong driver, nilulunod naman yata tong mga ano oh. Hindi niya alam magdilig. Basta dilig ng dilig. Ito papaya ko, wala na rin. I feel sad. Wala na yung mga tanim ko. Hindi ko nga kasi maharap pumunta sa labas. So okay na siguro to guys. Oh. Pwede na to. Hindi naman pwedeng, <laughs> kung pwede nga lang yung dahon na lang ng oregano yun. <laughs> Isasahog. Teka. Balik na tayo guys sa kwarto. Kuha lang tayo ng lemongrass. Ito yung lemongrass ko, dahon-dahon lang to. Kasi hindi pwede itong kunin yung ano, yung parang yung ugat niya. Kasi padadamihin ko pa to pag ano. Padadamihin ko to pag maganda na yung panahon. Wala pa naman na, nawala na yung ano. Wala na yung ano sa kabilang ano sa amo kong babae, sa nanay niya, doon ako kumukuha. Parang wala na, na uh, wala na rin yata silang lemongrass doon. Kaya hindi pwedeng mamatay itong lemongrass na to. Dadagdagan ko ng ano to, mga yung lupa. Ito na guys. Okay na to. So start na tayo maghiwa-hiwa. Ito, para malakas ako ba na magtrabaho kasi mga salamin yung ano, salamin yung lilinisan ko ngayon guys. Pang apat na araw. Pang apat na ba? Pang lima na. Limang araw na wala na yung mga amo ko. So, saglit lang guys. So, ayan guys. Bago natin, habang hihiwain po natin yung ating papaya, nagpainit na po ako ng tubig. Ayan po. Tapos ilalagay natin tong lemongrass. Ito, tsaka yung bawang. Wala po kasing ano, luya. Nakalimutan magpabili dun sa amo ko. Ayan muna siya guys. Pakuluan muna natin yan. Para yung maalis yung lansa mamaya ng ano, isda. So guys, hiwa muna tayo ng papaya. Hiwain na natin guys yung ating papaya. Medyo malaki itong papaya kaya ano, malaki siya. Hahatiin ko, ah, hahatiin ko siya guys. Para ano, tapos uh, i-freezer ko yung ano, i-ref ko yung, kung hindi ko maluto kaagad, i-freezer ko siya para hindi masira.
Kailangan hatiin natin ang papaya. Balatan muna natin guys. Balat-balat muna habang time. Ayan na. Mahirap siya. Mahirap siyang i-peeler guys. Ang, ang, ang laki kasi. Hiwain natin. Alam mo, kaya mo ng buo. Hiwain na lang natin guys. Parang, parang iba yung amoy ng papaya na to. Yung, yung parang hihinugin. Mas masarap yung ano, yung sa atin, yung ano ba, yung, yung native na papaya ba. Mas masarap yung amoy. Ito iba yung amoy, kaya hindi na kasi ito fresh. Ewan ko kung papaya ng ano to, papaya ng Bahrain to o ano. Hindi nakalagay kung saan galing. Usually, ay, usually mayroon namang ano dito nabubuhay na papaya. Pero mas masarap yung papaya sa atin, yung ano, yung, yung maliliit ba, yung native na papaya. Nahiwa ay, na balatan na natin guys. So, hiwain na natin ang ating papaya. Yung mga hindi mahilig sa gulay-gulay dyan, alam ko hindi nyo gusto tong papaya. Pero ito yung mga, ano to, parang sa Pilipinas, yung mga ano, sa amin, sa probinsya, ito lang typical na ulam namin. Pag wala kayong ulam, uh, titingin-tingin lang sa paligid ba. Tapos, uh, kukuha ng papaya. Tapos yung dahon ng malunggay, okay na yon. Paghalo-haluin yung mga, pag may mga gulay doon. Baka ito titingnan ko kasi may talong ako, may ampalaya. Lalagyan ko siya guys. Parang ano na. Parang ano, gusto ko rin lagyan ng ano, kamatis. Teka, kuha pala ako ng kamatis. May kamatis dito eh. Saglit lang. Meron ako nakitang gulay. Mayroon ako nakitang ampalaya, kamatis, talong, at okra. Denengdeng na to ng mga Ilocano guys. So, tara na. Hiwa-hiwa lang muna ako guys. Unahin natin hiwain itong kamatis. Parang yan. Tingnan mo, lalaki. <laughs> Pinag-apat ko lang siya guys kasi ilalagay natin na siya sa ito. Ayan, kumukulo na yung ating ayan. Ayan na.
Yun na natin para lumabas yung katas ng kamatis ba. Tapos hiwa-hiwa na tayo guys. So ito na guys, yung ating kumukulong. Ayan, nagdadancing na sila. O, oh, ayan. So ilagay muna natin yung, sana yung isda ko. Ito muna natin, ilagay natin tong isda guys. Para yung lasa niya mapunta sa sabaw. At konting, ano, boneless bagoong ng Pangasinan. Ayan, masarap na guys. Kaya lang, alalay po yung pag ano kasi maalat po ito. Ayun. Tapos, konting magic sarap. Ayan, ganyan lang po kung maglagay ng magic sarap. Kunti lang po. Moderation. Ayan, takpan po naman natin saglit bago natin ilagay ang ating mga gulay. Ayan na guys. Ilagay na natin ang ating papaya. Ganyan na siya. Papaya tayo ngayon. Yan, dinamihan ko ng ano, ng sabaw guys, kasi gusto kong, parang gusto kong maghigop pa ng sabaw. Pero usually yung iba, konti ng sabaw yung nilalagay nila. Pero ako gusto ko ng sabaw. Ayan. Papaya soup na to. Nagluto ako minsan ng papaya na ano, gusto ng amo ko yung tinola. Yung mga alaga ko lagi kong nagtitinola. Kaya titirhan ko sila ng papaya para may makain sila pagbalik nila. Pre-freezer ko. Ayan na siya. Lagyan na rin natin yan para minsan na nang naluluto. Para kasi nagugutom na ang inday. Ayan na po. Ayan. Pakuluin muna natin siya guys. Ayan. Tingnan natin ulit guys. Ayan na. Kulong-kulo na siya. Luto na siya guys. Ayan na po. Naamoy ko na yung amoy. <laughs> Bagoong. So luto na siya guys. Ilagay na natin itong okra, tsaka may sili. Inuhuli ko yung sili kasi ayaw ko na yung maanghang ba. Gusto ko yung anghang daplis-daplis lang. Ayan, lutuin muna natin siya guys. Tapos na siya. Tinikman ko na rin po yan. At okay na po yung lasa. So lutuin saglit natin ang nahuling gulay. Check natin guys. Ayan. Ganito yung gusto kong nakikita yung ano, yung kulong-kulong-kulo ba? Okay. So patayin na natin yung kalan. At kainan na po.
So, ayan na guys. Kainan na po. Kain po tayo guys. Ayan na po siya, oh. Yung dinengdeng ko. Ito lang. <laughs> Kunti lang may tutong. Kasi pag ganitong may sabaw, kunti lang kinakain kong kanin. So, kain na pa tayo guys. Thank you po. So, nakatapos na naman po tayo ng isang vlog. Mga kananaan, sana po nagustuhan niyo po yung aking video sa araw na ito. At kung nagustuhan niyo po, paki-like, subscribe, at share na rin po. Please po, I love you all guys. Thank you po. God bless you all.